Ayan o, yan. Uy!
Isang maaliwalas na araw, mga kabaryo, tara at samahan niyo kami kumuha ng
tulya or binnek sa Ilocano. Yan, tara doon sa malayo pa. Bale, ito na nga yung ating tulya. Yan, ito yung binnek na lagi namin inuulam. Masarap to ipalkang or kinigtot ti kunada ti Ilocano na imas. Yan. Ito yung gamit ni Kuya, panguha yung electric fan, takip ng electric fan. Malaking tulong yun sa pangunguha ng tulya. Tas yan, pili-pili lang tayo. Dito tayo sa taas at dun sila sa baba. Ito yung tulya, ito naman yung bildat. Yan yung malaki, yan yung malaki. Bildat tawag namin dyan. Di ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog. Yan, bali tayo lang yung tagapili para mabilis. Sila yung tagakuha sa baba. Agkarudkod da ti Ilocano.
Naalala ko lang nung bata kami, ito lang yung kinukuha namin. Sama-sama kami ng mga pinsan ko para kumuha na ito, tulya, para ibenta. Tapos ibebenta rin nila sa bayan. Kapag ka ganyan na yung tubig mataas, mahirap kumuha ng tulya. Pero kapag mababa na hanggang sa may tuhod, madali lang kumuha. Pero meron din yung ibang parte na wala ding gaanong tulya, maliliit lang, tapos yung iba, mga patay yung iba. Kaya mahirap din kumuha. Dapat mayroon ka talagang pwesto na magandang pagkuhanan para mapadali yung pagkuha at mabilis mapuno yung lalagyanan yan. Ito pala yung pagkuhanan namin sa gitna ng bukirin. Yan, oh. Liwanas, nandito lang tayo talaga sa gitna ng kataltalunan. Oh. Malalaman mo lang din na buhay na buhay yung bildat kapag pinipisit mo siya. Yan. Para yan, pag pinisit mo siya, pag meron siyang bumuga na tubig, buhay na buhay yun. Meron konti yun. Kaya lang, walang gaanong lumalabas.
Yung ating nakuha, oh. Yan, ito. Wala pang isang timba.
Ayan na nga, at napagod na kami at nagugutom na kami, guys, kaya uuwi na kami. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Sana po ay natulungan namin kayo kung paano <laughs> kumuha ng tulya. Este, tulungan namin kayo kung paano kumuha ng pang-ulam yan. Dito na kami nag-shortcut sa may gitna ng taltalon. Nagrigat ti magna, naggatel ti magna dito, ulitin nga ti taltalon yan. Thank you for watching, everyone. Maraming salamat po. Ingat po sa maghapon. God